Good morning mga kababayan. So another testimony na naman, isa sa kababayan natin na gumamit ng essential oil natin at uh, nalusaw ang kanyang bukol. Ito yung pagkakasabi niya sa kanyang testimonya. Good evening po sir. Totoo po pala na nakakatunaw ng bukol ang P F C oil. Kasi po kapag, kapag dating ng order ko, pagkatapos kong maligo, nag-spray po agad ako sa part na may bukol. Araw-araw ko po siyang nilalagyan. Pag kinakapa ko na po, lumiliit na po ang bukol. Salamat po kay Lord, pangalawa sa P F C oil. Maraming salamat po. Pag, pag naubos po ulit, bibili po ako. Ang dami ko nang nasubukan na oil. Ang sabi mabisa, nat- natutunaw daw ang bukol. Wala naman, hindi totoo. Sayang lang ang pera ko. Dito, dito lang ako nahiyang sa P F C Essential Oil. Salamat po ulit. God bless. God bless you more. Okay mga kababayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na ang uh, essential natin, Pinoy Farmer Essential Oil, is hindi basta-bastang oil. Dahil meron itong nano silver technology na hindi mo basta-basta makikita sa ibang mga oil. Yung mga oil na nandyan lang, hindi, hindi mo makikita yon. Yung nano silver technology may kakayanang lumusaw ng ating lamig, especially sa likod, mga bukol, even breast cancer, yes, mga bukol sa dibdib or tumor, basta nakakapamang bukol. And then magaling din to sa mga skin problem. Kung hirap ka makatulog, pahid mo lang to sa sentido mo, sa leeg, sa likod. Tapos kung may hika, yan sa mga bata, especially sa mga bata, ipahid nyo lang din sa likod, sa dibdib, kahit isang spray lang. And then mabango to, hindi siya yung kagayang amoy ng ibang oil na mga ano, <laughs> basta mabango to, pwede mo na nga gawing pabango eh. And then matagal yung, men- yung menthol niya, matagal mawala sa katawan. So yun lang mga kababayan, kung gusto niyo mag-order, P M nyo lang ako. Stay healthy, ako si Chance, at ako magsasakang gala.